Muli, nagpapatuloy tayo sa ating pagkilala sa mga hamon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Matapos ang pagtalakay natin sa hamong pampolitika, narito tayo upang talakayin ang hamon na pang-ekonomiya sa bahaging ito. Tunguhin na natin. Alam natin kung mayroong isang aspekto na naapektuhan, no, ang digmaan, isa ang pinakapinilay nito ang hamong pang-ekonomiya. Alam natin na ang hamong pang-ekonomiya ang isang iiwang malagim na yugto ng ikalawang digmaang pandaigdig. Napakahirap ng rehabilitasyon. Yan ay naging pagtalakay na natin sa ikalawa at ikatlong linggo ng ating aralin. Kaya naman, ano ang mga hamong iniwan ba ng ikalawang digmaang pandaigdig sa ating bansa? Tunguhin na natin. Una, alam natin ang lumalaking agwat ng mala- mayaman at mahirap. No? Ayon nga sa isang ulat ni Ndiame Diop, ang ating World Bank Country Director, malinaw sa kanyang naging pagkilala sa estado ng ating bansa na ang lumalaking agwat na ito ng mahi- mayaman at mahirap ay nakaapekto sa layunin ng ating bansa na makalaya ng tuluyan, no, sa tinatawag nating kahirapan. At yung pangarap natin na magkaroon ng isang middle class society pagsapit ng twenty forty, eh tila bagang parang isang mithiin at panaginip pa rin hanggang sa kasalukuyan. Oo, dumami ang middle class, totoo naman iyon. At ang nangyari, umangat pa nga ito papuntang labindalawang milyon. At hindi katakataka, no, na mayroong apat na put apat, no, na milyon ng mga Pilipinong ituturing ang kanilang sariling kahit papano ay economically secure. Yun yung sitwasyon ng ating estado, no, sa aspekto ng ekonomiya. Ngunit kailangan nating tingnan paano nangyari itong lumalaking agwat. Makikita natin na mataas ang growth rate at oportunidad sa trabaho. Okay? Klaro yan. Bumaba ang bahagdan mula sa forty-nine point two percent noong taong nineteen eighty-five patungo sa sixteen point seven percent noong twenty eighteen pagdating sa naghahanap ng trabaho. Ngunit kaakibat nito, no, tumaas nga ang growth rate, nagkaroon ng mataas na oportunidad din sa trabaho, mayroong mga mala- malagim na usapin pagdating sa pagtatrabaho dahil may mga malatrabaho. Ibig sabihin, may mga itinuturing na trabaho na ang kasalukuyang panahon na kahit nagbebenta ka lang ng bote, eh itinuturing ng employed at labored ka. Yun yung sitwasyon sa kasalukuyan. At tinataya rin, no, sa kabuuang pag-unlad na mayroon ng ating bansa, seventeen percent ng pambansang kita eh galing lamang sa one percent ng pinaka malaking kumita.
Ibig sabihin, yung sobrang yaman, sila ang pinaka nag-aambag lang talaga sa pinakamalaking kita sa ating bansa. At yung labing labing apat, no, na porsyento ay pinaghahatian lang ng nasa ibabang fifty percent ng populasyon. Nangangahulugan lamang, no, na may wide disparity dito sa sinasabing ulat ni Ndiame Diop. Bahagi ng lumalaking agwat ng mayaman at mahirap ay ang sitwasyon pa rin ng iba't ibang factors o salik na nakaapekto. Isa na rito, yung patakarang pangkalakalan. Alam natin sa patakarang pangkalakalan, napapaboran dito kung sino ang mga mayamang bansa. Diba? Kasi nagiging influential sila pagdating sa decision making at policy making ng isang bansa. Halimbawa, pinahina ang labis na halaga ng palitan ng piso sa dolyar ang presyo ng produktong iniluluwas natin. Diba? Nagsimula ito doon sa ating Philippine Rehabilitation Act noong nineteen forty-six na two is to one, no? Dalawang piso sa isang dolyar. At alam natin na mas naging mababa pa ang palitan ng piso sa dolyar, yung paghina ng ating piso. Dagdag pa, nahikayat yung pagpapatupad ng tax exemption. Sa halip na meron tayong naipapataw na bayad, dagdag bayad, mula sa produktong pinapasok nila, nagkakaroon ng pag-lift o pagtanggal ng mga buwis na binabayaran itong mga dayuhang produkto. Nagiging dahilan ito upang maging mura ang produkto nila sa ating merkado at dahilan para tangkilikin ito ng mga Pilipino. Diba? Kaya nagdulot ito ng mataas, no? Mataas na bilang ng walang kawalan ng trabaho dahil nga produkto ng dayuhan ang binibili natin, so yung mga manggagawa ng bansa natin na sana ay gumagawa ng produktong ating iniluluwas, eh dahil nga hindi kaya maging competitive at suportahan ng ating sariling produkto, di ba? Napipilitang magsara ng ilang mga kumpanya dito sa bat-, ating bansa. At nagdudulot din ito ng mababang pasahod sa ating mga manggagawang Pilipino dahil kailangan natin maging competitive nga sa mga pasahod din sa ibang bansa. Ano pa? May isang factor din siguro yung paggugol, no, ng pondo ng pamahalaan. Kasi alam natin kung anong binabudgetan ng pamahalaan, kung anong prioridad ng pamahalaan, ay siyang dapat natin ituring na malaking factor kung paano magkakaroon ng tinatawag na prioridad. Ito bang sitwasyon ng mayaman at mahirap ay natutugunan ng pangunahing serbisyo? Kaya mahalaga kung nabibigyan ba ng budget ang edukasyon at kalusugan sa ating pambansang budget. Kaya nga naging maanomalya itong recently na passed, no, na naipasang batas na General Appropriations Act ng twenty twenty-five na merong walang pondo ang PhilHealth, bawas ang budget ng edukasyon, dahil critical yung mga area na ito at nakasaad ito sa mismong konstitusyon natin.
Ano pa? May hamon din sa tinatawag nating sektor ng agrikultura. Kitang-kita naman natin ang sitwasyon ng mga magsasaka. Walang mag-aaral na mangangarap na maging magsasaka sa sarili nating bansa. Kaya nga, malaking bahagdan ng mahihirap sa bansa ay ang mga magsasaka. Kung sino pa ang nagbibigay sa atin ng produkto, pagkain sa lamesa, ay siyang wala rin nakakain. Anong mga dahilan? Una, syempre, may mga reforma sa lupa na hindi naman naipatupad. Na sa halip na makabili na ng sariling lupa ang mga magsasaka natin, eh, hindi sila nagkakaroon ng sariling lupang sakahan. Isang example na natin dito, yung nineteen seventy-two Comprehensive at, at yung Comprehensive Agrarian Reform. Isang magandang example natin ito ay yung reforma sa lupa noong nineteen seventy-two at yung Comprehensive Agrarian Reform Program noong nineteen eighty-seven. Piling lupa lang ang pinamahagi, mga mais at palay lang. At sa panibagong extension reform ng CARPER pagdating ng araw ng twenty oh nine o twenty ten, yung mga mais at palay na lupa na yan, kinakategorize pa pag yan ay industrial land na at naideklarang industrial yung lupa, hindi rin yan pwede ipamahagi. Naging mabagal ang distribusyon at naging tila nasa hinagap ang reforma sa lupa. Gayun din, yung pagpapataw ng price control sa palay at monopolyo sa importasyon ng soybean at wheat. Diba? Isang factor yan kung bakit hindi naging maunlad ang sektor ng agrikultura. At ang panghuli dito, malaking factor yung pagbabago ng klima o yung climate change. Lalo pat kapag dinatnan tayo ng El Nino, kung saan magiging tuyot ang lupa, malaking bagay para hindi makapagtanim ang mga magsasaka natin. Dahil alam natin hindi maunlad ang agrikultura, ano nga ba ang dapat gawin? Diba? Kasi ito pa yung mga dahilan. May dahilan pa tayo na tinitingnan. Nakasandig tayo sa pagiging import-dependent na bansa. Yes, export-oriented tayo, nagbaba, nagluluwas tayo ng produkto, serbisyo sa ibang bansa. Ngunit subalit datapwat, hindi tayo natutong manatili na sufficient pagdating sa ating produkto. Diba? Pinalala din ito ng sitwasyon nung naipasa ang tinatawag nating Rice Tariffication Law noong twenty nineteen na kung saan binaha tayo ng produktong bigas mula sa mga bansang Vietnam, Thailand, na kung saan mas higit na mura ang bigas. Diba? At isang tinitingnan kung bakit nga ba hindi naging maunlad ang sektor ng agrikultura ay ang mga middleman, na kung saan sila ang tinutukoy na nagpapamahal di umano ng presyo. Dahil alam natin, labing limang piso lamang nabibili ang palay mula sa mga magsasaka, pero pagdating sa merkado, nagiging fifty-eight pesos ito. Anong dahilan?
Yung gitna. Sino ang nagmaniobra ng paggigiig, pagsusuplay, pagdadala, hanggang sa merkado? Dahil nagiging mahal ang bigas. Ano pa? Kawalan din ng industrialisasyon sa bansa. Wala tayong baseng industrial, di ba? Hindi tayo makauusad dahil ang strukturang pang-ekonomiya natin, partikular ang industriya, ay hindi buo. Walang konkretong pamamaraan para tayo'y matawag na industrialisadong bansa. Di ba? Mababa nga ang ating sektor ng industriya eh. Technically, bumaba ito, no, from thirty-nine percent, naging thirty-two noong twenty oh nine. Di ba? Sa ilang loob ng deka-, ilang dekada, akala natin naging industrial tayong bansa, ngunit hindi pala. Tapos yung liberalisasyon ng kalakalan noong nineteen ninety, malinaw dito, no? Well, pumasok naman talaga ang investment o namumuhunan sa ating bansa, ngunit tayo ay nandun lamang sa mga factory ng assembly at testing. Kahit sabihin natin made in the Philippines yan, pero doon tayo sa buo nang dumating yung produkto, i-assemble na lang yung iba na parts, tapos magiging final product na sa ating bansa. Kaya naman nawalan tayo ng kakayahan mag-diversify sa estruktura ng produksyon. Wala sa atin yung unang yugto at mga unang yugto ng produksyon na kung saan hinuhulma yung pangunahing produkto, hindi yung i-assemble na lang sa dulo. Yun yung naging problema ng baseng industrial natin. Kumbaga, para meron ng cellphone, ikakabit na lang yung battery, yun lang yung ating factories na meron tayo. Pero wala tayo yung pagbubuo mismo ng main parts, ng motherboard, ng chipboard, et cetera, et cetera. Wala tayong ganun, no? At syempre, malaking bagay din, kaya kapag nawawalan tayo ng industrialisasyon o walang industrialisasyon nagaganap sa isang bansa, dahil may kakulangan din tayo sa infrastruktura. Isang ang angal nila lagi, ng mga negosyante, ba't hindi sila makapagnegosyo rin dito sa Pilipinas? Eh, mahal ang presyo ng kuryente, di ba? Tapos, hindi rin matatag ang kalagayan ng pagnenegosyo. Lalo pat ang pamahalaan ay merong mga anomalya, korupsyon, di ba? At mahalagang malaman natin ito dahil may factor talaga ang mga binoboto natin pagdating ng eleksyon. Tapos kawalan ng kakayahan para matugunan ang pagkabigong ito, no? Yung pag-diversify sa industriya. At hindi tayo nakapag-upgrade sa matagal na panahon. Diba? Tapos nangibabaw din yung mga elite sa traditional na sektor na meron tayo. At ang sektor ng serbisyo ang pinakamalaking ambag sa G D P natin. In short, napabayaan yung naunang dalawa, ang sektor ng agrikultura at yung sektor ng industriya. Ano pa? Mahalagang malaman din natin na ang kawalan ng basing industrial eh magiging dahilan din later on ng problema ng ating mga manggagawang Pilipino.
Tunguhin na natin ano ang sumunod pang hamon. Ang panghuling hamon ay ang, ang hamong panlipunan ng panghuling bahagi ng ating tinatalakay. Mahalaga ito dahil usapin ng pagkakakilanlan din ng mga Pilipino ang mga nangyayari sa ating lipunan. Tunguhin na natin. Sabi nga ni Nick Joaquin sa kanyang isang pamosong aklat, the identity of the Filipino today is a person asking what is his identity. Diba? Walang sariling pagkakilanlan ng mga Pilipino. Nung minsan tinanong ko to sa klase, anong klaseng pagkakilanlan ba meron ng Pilipinas o mga Pilipino? Lagi nasasagot natin hospitability o hospitable tayo. Pero alam natin na hospitable ay nakuha lamang natin ito sa mga Kastila o Espanyol. Diba? Pagdating ng mga dayuhan, meron naman na talaga sa tayong nangyayaring ganitong pagkilala. Dagdag pa, diba? Sa usapin ng pagkakilanlan, malinaw na nagkakaroon tayo ng stereotypes. Ano ba ang stereotypes? No, karaniwan, ang pagkakilala natin kung saan tayo nakatira. Di ba? Nagkakaroon tayo ng pagkilala na, oh, Pilipino ka? Pinoy? Oh, taga saan ka? Oh, pareho pala kayong taga ganito, et cetera, et cetera. So, nagkakaroon tayo ng pagkilala kung saan nanggagaling ang isa't isa. Tapos karamihan sa atin, kultural ang background. Di ba? Example na ito, ten to twenty percent kumakatawan sa Muslim. Di ba? Yung paniniwala din natin. At isa pa, meron tayong tinatawag na language barrier. Pag sinabi natin may language barrier, malinaw na ang wika ay isang paraan bakit tayo nagkakaroon ng pagitan sa isa't isa. Ibig sabihin, may ilan lang na nagkakaunawaan at merong iba na sila-sila lang din ang nagkakaintindihan. Kaya nga tunguhin na natin anong sumunod. No? Mahalaga ang makita natin ang usapin din ng pagkakilanlan na kung saan mayroong usapin pa ng lupaing ninuno. Sino ba ang totoong mga Pilipino? Di ba sila ang mga matatagal na Pilipino talaga dito? Kaya malaki rin yung usapin ng ancestral domain. Sino ang mga tagapagmana ng mga lupain na galing sa mga katutubo? Kaya nga yung mga paninirahan sa mga liblib na lugar, ay naging banta sa buhay nila sa matagal na panahon. Kung sino pa ang mga tunay na taga rito at taal na taga rito, eh sila pang nanganganib ngayon na mawala sa kanilang sinaunang tirahan. Kaya nga napagitna pa sila sa minsan sa armadong pakikibaka at gulo. Kaya napipilitang lumikas. Kaya nakikita natin, alam natin, may mga etnikong pangkat na na minsan ay namamalimos sa ating mga pampublikong sasakyan, et cetera.
Isang magandang halimbawa nito kung bakit ba napipilitang lumikas, eh itong ginawa ng panahon ni Pangulong Duterte. Binobomba niya yung mga lumad school, di ba? Yung mga lugar ng lumad. Kaya nangyari, kalaunan, nawala. Di ba? Umalis sila kaysa naman mamatay sila doon. Tapos, kung sino pa ang naglilikas sa mga pambobombang ito, ay nakakasuhan pa ng child abuse. Di ba? Tapos, isa pang bagay na sana'y pumoprotekta sa karapatan at kalayaan ng mga katutubo, eh, itong tinatawag nating People's Rights Act nila, yung Indigenous People's Rights Act at yung Mining Act ng nineteen ninety-five, na sana'y pinoprotektahan naman din ang lupa naman na mayroon sana dapat sila. Sumunod na usapin ay ang usapin ng kilusang komunismo. No, alam natin, sa panahon ngayon, namamali ang gamit nito. Pero banggitin natin, saan ba nanggaling? Bakit may mga komunista? Bunsod sila ng suliraning panlipunan at isa sa mga tagapagtatak nito ay si Joma Sison o si Maria Sison. Hindi ako nagkakamali, recent years lang namatay ang founder na ito. Siya ang nagtatag ng Communist Party of the Philippines noong Disyembre labing siyam, anim na walo. Ang New People's Army ang nagsilbing armadong grupo nito. Ibig sabihin, ideological ang C P P o Communist Party of the Philippines, pwedeng combatant at pwedeng non-combatant ang mga miyembro nito. Ang mga New People's Army ay siyang combatant, gumagamit at humahawak ng armas ang grupong ito. Ito ang ideolohiyang nakabatay naman sa pangunahing suliranin na ang kanilang isinusulong, eh, talagang suliranin ng lipunan na ito ay nag-uugat sa tatlo: imperialismo, feudalismo, at burokrata kapitalismo. At naniniwala sila ang tanging solusyon ay ang demokratikong rebolusyong bayan. Ano ba ang nangyayari sa kilusang komunista? Hinahangad nila ang pagkakapantay-pantay ng lipunan, kaya nga communist sila. Karamihan, ang mga ito ay matatagpuan sa Western Visayas at Northern Mindanao, ayon sa ating datos na nakalap. Karaniwang hinikayat ang mga magsasaka at manggagawa dahil sila ang biktima karaniwan sa ating lipunan at mga pamilyang naging biktima ng mapang-abusong sistema. Napipilitan silang naghiganti dahil nga ito ay emosyonal para sa kanila. Kaya nagkaroon ng inisyatiba ang pamahalaan na magkaroon ng pangkapayapaang usapin sa mga rebeldeng pangkat. Ngunit ano ba ang tinahak ng usaping pangkapayapaan? Taong Agosto dalawampu labing-anim, panahon ni Duterte nung maupo siya sa pwesto, nagkaroon ng negosasyon. No? Nagkaroon ng pagkilala na dapat palayain ang mga politikal na bilanggo, magkaroon ng ceasefire. Dalawampu labing pito, idineklara ang giyera laban sa mga N P A. Nagkaroon ng mga back-channel negotiation, ngunit ito'y nabigo. Taong Nobyembre twenty seventeen, idineklara ang C P P N P A bilang terorista at sabay na binuo, binuo ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict. twenty twenty, isinabatas ang Anti-Terror Law at bumuo ng Anti-Terror Council na kung saan naging bahagi ito ng kampanya upang labanan ng mga teroristang pangkat.
Ano ba ang problema sa sitwasyong ito? Nagamit ang bagay na pagbabanggit ng komunista para man-red tag. Ano ang red tagging? Ang red tagging ay isang malaking usapin pagdating sa mga individual na kritikal sa gobyerno. Na hindi porke kritikal ka sa gobyerno, ikalaban ka. O kaya naman ikaw ay terorista. Nagamit ang red tagging upang, ah, lumalaban ka sa gobyerno, ikaw ay komunista, ikaw ay terorista. Ganon siya nagamit. Kaya naman, hindi katakatakang magiging bihikulo ito ng Estado ayon sa United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights. Naging dahilan ito upang dakpin, patayin, ikulong, pisikal at legal na intimidasyon para sa mga tao na naging kikri-, kritiko sa gobyerno. Kaya naman yung mga tagapagtanggol ng karapatan, kalikasan, mga mamamahayag, abogado, aktivista, gatilyo lang ng bala kung minsan ang itinutumba sa kanilang buhay. Ang isa pang usapin ay ang pag-usbong ng Kilusang Moro. Bukod sa mga nagsusulong ng ideolohiya ng komunismo o pagkapantay-pantay, ang Kilusang Moro naman ay nagsusulong ng sarili at paghiwalay sa ating bansa. Dahil nga alam natin na mayroong pagkakatatag ng malayang pamahalaan sa Mindanao, nagkaroon ng migrasyon ang mga Kristiyano. Kaya naitsapwera ang mga Muslim dito na matagal nang nakatira doon. Naramdaman nila ang hindi pagkakapantay-pantay sa katayuang pang-ekonomiko. Naramdaman nila ang hindi pagkakapantay-pantay sa katayuang pang-ekonomiko sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim. Kaya naman yung pagbubuo ng Commission on National Integration ay naging critical na hakbang ng pamahalaan. Ngunit napukaw lamang ito dahil na-discover lang ang bias sa mga Muslim pag tinignan natin sa kabuuan. Diba? Pinag-aralan nila, masinsin nilang inalam sitwasyon, nalaman nila malalim ang bias laban sa mga Muslim. Kaya umusbong isang mga personang tulad ni Nur Misuari. Si Nur Misuari ang siyang tinuturing tagapagtatag ng Moro National Liberation Front o M N L F. Tuluyang naging armado ang pangkat na ito dahil sa paghikayat ng kanilang grupo na humiwalay na, no, at ihiwalay talaga ang Mindanao sa Pilipinas. Ano nga ba ang timeline? Tunguhin na natin. Ano ba ang mga nangyari sa iba't ibang panahon? Taong labing siyam pitumpu't dalawa hanggang labing siyam pitumpu't walo, sa panahon ng diktadura. Nagkaroon ng tuloy-tuloy na sagupaan ng mga rebeldeng Muslim at sundalo ng Pilipinas. Malalim ang pag-, pangyayari ng ugnayan at sigalot sa pagitan ng pamahalaan at rebeldeng pangkat. Dahil nagkaroon ng kamatayan ang isang daang libong tao, isang milyon ang nawala sa kanilang mga lo-, teritoryo at isang daang libo Mahigit, no, ang tumakas patungo sa Malaysia. Malinaw sana sa atin na naging malagim na kasaysayan ito sa ating mga kapatid na Moro. Kaya naman nagkaroon ng pagbabanta noon, no? Di ba? Actually, noong nineteen seventy-six, nagkaroon ng Tripoli Agreement. Yung Tripoli Agreement, kinilala ang M N L F bilang opisyal na kinatawan ng mga Muslim dito sa Pilipinas. Kaya naman nagkaroon ng ceasefire kahit paano sa pagitan ng mga taong nabanggit kanina. Humina ang organisasyon ng M I L, M N L F at umusbong ang M I L F o Moro International Liberation Front. Nagkaroon ng pananakot, no, ang mga Arabong bansa sa pamahalaan ni Marcos Senior na hindi pagbibilan ng langis ng Pilipinas sa oras na ituloy ang mga bantang ito. Kaya naman noong labing siyam walumpu't anim sa panahon ng Aquino administration, mayroong nagkaroon ng pagkaroon ng bagong pag-asa na sa pagitan ng dalawang dekada, hindi nasiyahan sa takbo, no, ng mga plebisito, nagkaroon ng plebisito, ngunit alam natin na naman mananaig ang mga Kristiyano dito sa tinatawag nating plebisito. Kaya later on, yung pagkabuo ng A R M M o yung Autonomous Region of Muslim Mindanao ay hindi makapagsasatisfy sa mga rebeldeng Moro. Pinilit at pinagsumikapan muli sa panahon ni Fidel Valdez Ramos, dating Pangulong Fidel Valdez Ramos, ang mga peace talks na nagbigay daan upang itatag ang tinatawag na Southern Philippines Council for Peace and Development o S P C P D. Malaki ang role ni Fidel Ramos dahil ang kanyang pamumuno ay nagbigay daan, no, kasabay ng pamumuno rin ni Nur Misuari na gobernador ng mga Moro. Diba? Sakop nito ang labing apat na probinsya at siyam na lungsod. Nagpatuloy ang usapin ng pangkapayapaan noong twenty twelve, noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, Benigno Aquino the third, nang maitatag ang Bangsamoro gamit ang isang batas. Ngunit mayroong isang hindi inaasahang pangyayari noong twenty fifteen, ang Mamasapano Clash, na nagdulot ng pagkamatay ng apatnapu't apat na Special Action Force, na isa panganib ang usapin ng mga Bangsamoro, M I L F, at ng pambansang interes ng Pilipinas. Nagpatuloy ito sa Administrasyong Duterte, kaya naman binibigyan natin ng pagkilala na noong taong twenty nineteen, matapos ang pagkaantala ng usaping pangkapayapaan mula noong twenty fifteen, noong twenty nineteen, Enero, nagkaroon ng plebisito. At ito na ang formal na pagsasabatas ng Bangsamoro Organic Law.
Maganda ito upang bigyan ng transisyon yung dati hindi na makatugon, no, sa tinatawag na mapayapang pamamaraan gamit ang A R M M. Ito'y panibagong hubog sa higit na pagbibigay ng kapangyarihan sa ating mga kapatid na Moro. Kaya itinatag ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Magandang malaman ang kabuuan ng kasaysayan dahil ang kapayapaan ay nakasandig higit kailanman sa usapin ng katarungan. At walang kapayapaan na hindi binabatay sa katarungan at pagkapantay-pantay ng lipunan. Dito na lamang wawakas ang huling linggo, ang huling linggo ng ika-apat na linggo. Lamang at maraming maraming salamat.